Yun, uh, magandang umaga mga kabugoy, no? Uh, Bugoy Ghost T V po nagbabalik. So ngayong umaga na to mga kabugoy, balik explore tayo. Hahanapin natin si Mang Kiting, lalong lalo na yung mag-ina. So sana man lang mga kabugoy makita natin kung sino man yun dumukot kay Mang Kiting o kasama ba doon sa dumukot sa mag-ina. So ngayong araw na to mga kabugoy, sana i-pray nyo kami na walang mangyaring masama sa amin, na makauwi kami ng maayos at lalong lalo na po mga kabugoy makuha namin yung mag-ina at higit sa lahat po si Mang Kiting. Sana po uh, pray po tayo kay God para po sa lahat ng buong team at saka yung mga bihag na sana po ligtas po. So bago tayo mag-umpisa mga kabugoy, uh, shout out lang po tayo. Ayan po, uh, shout out po tayo, uh, Paul Jean Aganan, uh, Gina Alicante, magandang umaga. Maribit ng Bayan, Ate Migilin Rodrigaso, magandang umaga ate. Uh, Limin Angel, magandang umaga po. Uh, Narjula Abong, uh, ma'am, magandang umaga ma'am. Yun, uh, si Candy Quadraching, magandang umaga din. Yun, si Be Happy Always, magandang umaga po. Anor Abdurrahim, magandang umaga po. So sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy, ayun pala, si ano pala, si Sylvia Ugayon, magandang umaga po ma'am. So sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy, no, na nag-alala po tungkol po sa mag-ina at lalong-lalo na kay Mang Kiting. So ito ko po, ito lang po yung masasabi ko. Mag-pray lang po tayo na mailigtas namin yung mag-ina at saka si Mang Kiting. Sana po. So sa lahat ng mga viewers na nabanggit ko, magandang umaga sa ating lahat. Ingat po kayo palagi. At sa yung mga viewers na hindi ko nabanggit, <coughs> ayan po, uh, kung magpa-shoutout po kayo, uh, paki-add na lang po sa aking ano, uh, F B account, Julie Katubay. Ayan, uh, para ma-add, ma-confirm ko kayo. So magpakilala na lang kayo na ganito yung pangalan nyo para ma-shoutout ko kayo ng maayos. So isang collaboration po to mga kabugoy. Uh, kasama pa rin natin yung mga kasamahang hunters. Si, ano, si Sarge eleven, Jipoy, uh, Jipoy Adventure G P, uh, eighteen, at saka si ano si <coughs> tawag yung isa. Eh, hindi ko kasi nakabisado yung dalawa na bago, yung anong channel nila, kaya medyo nalilito ako sa dalawa. So <coughs> ah si Kael pala, Kael, Kael Adventure T V. So si Pilimon, ah, medyo mayroon pang lakad yun. Si Parindokyo baka sasama yun uli kasi sa tutulong yun sa pag-rescue. Ah, so sa lahat ng viewers, no, magandang umaga. Ingat kayo palagi. God bless po sa ating lahat. Tayo mag-uumpisa na mga kabugoy. So ayan, ah, tayo mag-uumpisa na mga kabugoy. Yan si Sarge. Pre. Ayan si Jipoy Adventure T V. Ayun, mangkit, ah, si eighteen. Yan po, eighteen.
Ito pala si ano, Bro Bugoy.
Okay lang.
Oo. Wala.
So, shout out ko muna sa lahat po ng mga ka-viewers ni Bugoy Ghost T V po. Ah, Jipoy Adventure T V, G P?
Oo.
Ah, Jipoy Adventure G P po. Ah, paki ano lang po, paki-share sa video niya, paki-support, ah, lalong-lalo na subscribes po.
Salamat, salamat bro.
Sana po ah, matulungan natin para po sa kanyang kapakanan. Ah, higit sa lahat po, baka makuha namin yung bihag na bihag na mag-ina.
Bro, sana ay ma ano na tayo.
Eh, kung papayag po yung babae, siya na lang po yung isasama niya sa kanya.
Sana masaksis ang ating misyon na makuha si ano, Bro Mang Kiting.
Pre, pero nanghiling siya pre ba?
Hmm.
Sana may jowa na daw siya.
Yun nga, yung sana makuha natin yung ano, kasi wala na yung tatay, salvage na eh.
Hmm.
<coughs> Kung papayag yun.
Bro, dala mo yung kaldero bro, at saka tubig natin bro.
Ayan si
Guys, meron kaming dalang kaldero kasi alam mo ano to.
si Kail. So ayan mga kabugoy, hindi na kami uuwi siguro nito mga kabugoy kasi may dala na kaming uh, tubig.
Ha? May
Anong uh, pre, anong anong laman nito pre?
Kaldero?
Ha?
Kaldero.
May kanin nandito?
Wala nang kanin.
So, anong lutuin natin dito? Ano ba yan? Kutsara naman yung laman yan. So ayan mga kabugoy, uh, parang hindi na yata kami maka-uwi uh, nito.
Miyakis!
At kailangan full full rescue na po kami. Uh, kasi may dalawa na yung bihag, yung mag-ina at kasi Mang Kiting.
Huwag kang lalapit sa amin dyan.
So yan, dala namin yung kaldero at saka tubig. So ha, kung naalala nyo mga kabugoy, halos kami may dala ng bag. Yung mga sanina namin, may mga dala na kaming extra sanina.
Okay.
Si si ano, si Kail.
Uy!
Hey, what's up dyan mga kabugoy, no?
Wala man lagi ni bugas, puy.
Ah, supportahan nyo po ang aking channel po, no?
Ha?
At
Yung mga Jipoy
Tago sa
<clears throat> uh,
Channel.
niyong pusil nimo, sige bitbitan na mabutuhan ta anak.
please subscribe and share my YouTube channel po, no?
Suksok ka sa kilid ba?
Ciao.
Ah.
So, ayan o.
<coughs>
Uh, yan, uh, yan po si Kael Adventure T V. So, sana masuportahan natin para po sa kanyang ano, uh, channel.
Talaga, sabi
Uh, maraming salamat po talaga sa inyong suporta. Uh, kami po ay mag magsama-sama uli. Kumpleto na kayo ng gamit yan. Marami kang damit?
Ah, mer marami.
Eh, ikaw?
Di, siya, wala na tong damitan daw.
Ilang araw ba tayo mag-explore?
Marami kang damit?
Meron akong dala
eighteen.
Maghahanap ng ano?
kanina. Ah, meron isa.
May damit ka? Marami? Oh.
Yung brief ko na lang yung ano, brief lang yung dinala ko.
Sige lang. Kahit mag-moist yung buga natin, walang problema yan. Ang importante, makuha talaga natin.
Naka-jacket nga ako na kasi ang
May
Ano po
ano na, ang tutugnaw.
mai-rescue tayo.
Ano?
Yung mission na sana makuha si ano, bro Makiting bro.
Kahit mag-moist yung ano natin, yung hindi, yung bugan, bugan lang o yung itlog kasi pwede na
Ito pala si ano, ko.
Hey, what's up dyan, Poy, no?
ulamin yung itlog. Ayan.
Sige na, poy. Manyakis.
<coughs> So, kung naalala nyo mga kabugoy,
Hindi totoo yan. Good boy ako do.
dito namin nakuha si uh, G P Adventure T V.
Ah, so ano, no? Ito pala ako binugbog ng ano, mananabas.
Oh, ito yung lugar na to dito, ito yung lokasyon. Kaya ang sabi ni Jipoy,
Binugbog ka dito, TikTok.
Dito sa puno na to.
oh, kaya ang sabi ni Jipoy na subukan nating puntahan yun kung ano yung kung saan ako dinala nila para makita yung
Kaya di ko ito makalimutan to.
Wala na ito, poy ba?
lokasyon at sana nandun pa sila kasi alam nila ni Jipoy yung area sa pinagdadalhan niya.
Kunin mo yung ano, tubig.
So, na, tara mga kabugoy. Anong anong isasaing natin yan?
Ano nangyari dyan?
Walang ano, walang kanin.
Maghanap lang tayo ng saging dyan.
Sa, baka may saging. Ayun oh, saging oh.
Di, paano ka lang? Kaulihan ka lang.
Uy, may saging oh. Pwede natin lutuin to ba?
Kami dapat pre.
Ayun oh.
Ano man eh? Ha?
Saging ba saging? Balikan natin yan maya. Ito yung tanghalian natin.
Mamaya na yan, pre.
Yan na lang yung tanghalian natin oh. Sarap niyan.
Hindi ako nabigla. Dito na lugar ko kasi na uh, rescue nila.
Pre, pre, pre. Pre. Taglit mo, pre.
Palagi tayo.
Bukas yung bag mo, pre.
Ha?
Bukas.
I isiram.
Poy. Mita good, poy. Sira na akong bag, poy.
Sana mag-success na tayo ngayon, no? Kawawa Kawawa yung mag-ina.
Ay, lagi ba? Ay, di mo na sira, pre.
Hmm?
Guba ng speaker, zipper.
Daot ni, pre.
Bro, ready yung vape mo, bro.
Di mo, pre.
Baka pati yung asawa niya.
Wala ka. Okay.
Wala na talaga yun, pre.
Sira yan.
Na. Ay, shout out na po pala no, kaninang Gina Alicante, parang birthday niya ngayon. No? Happy happy birthday po, Ninang Gina Alicante.
Ayun. Yun pala.
Birthday niya ngayon, no?
Birthday niya pala ngayon. May Ma'am Gina Alicante. So, pasensya na ma'am. Ah, uh, kaming team na to, gagawa kami ng ano, gagawa kami ng ng regalo para sa iyo. So, abangan niyo na lang. Kahit belated kasi baka hindi kami makauwi ngayong araw na to. Kasi todo rescue na kami. So, pasensya na talaga sa actual na birthday mo, hindi kami makapag-shout out sa iyo ng ganito. So, abangan nyo na lang ang regalo namin sa iyo.
Sino bihag daw yung pangina, patay na daw. Yawa, ilang commander si Babaw, oh. Ay, ilang commander, oh.
Lagagalaw ha.
Ay, kapangin ko.
Tingnan nyo. Tingnan nyo maigi kung may, may bata at saka yung ano, yung mag-ina. Wala muna mapaputok ha, baka matamaan yung bata.
Gapang lang, gapang lang ba? Huwag kayo magpamamitin.
Wala mapaputok. Bang! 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 Eh, eh, kalang. Aray! Mga buyo.
Parang iba to. Grabe na mga kabugoy. Kakaumpisa lang. Buhi, buhi ninyo, buhi niyo. Buhi niyo na, buhi niyo na. Uy! Asa na? Pre! Anak ng titing! Oh!
Bro! Ikaw, huwag ka lalapit sa akin!
Oh!
Huwag ka lalapit sa akin!
Tara na!
Ang ginapagarabi!
Ano ni bakod?
Grabe, ang tigas talaga. Labasin niyo na lang yan.
Unggoy.
Ayusin saktan!
Ayaw, ayaw lagi, ayaw lagi.
Bro! Uy! Ayaw bro! Uy!
Ayaw, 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 ayaw!
Uy! Ayaw ba?
Ayaw ba?
Uy!
Mag-iisip na! Mag-iisip na kanina ba?
Uy!
Ayaw, wala oh. Surrender, surrender.
Wala, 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 wala pusil, wala pusil.
Bro, ingat bro!
Ay, lagi, ayaw, ayaw.
Bro!
Wala pusil ha.
Ingat bro!
Ayaw, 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 doon.
Hoy! Wala pusil ha, wala pusil. Okay, hop! Go, mabugi ka mga
Yo, bro.
Atake ah!
Lapit na. Tuloy, tuloy.
Kyle, ingat Kyle! Bro, atras tayo bro!
Wag, wag, wag. Masyado lang mapahamak doon. Yan, kuha natin yan.
Hindi makaya ba eh. Dahil kayo sabay sa tignaw. Tulungan niyo dyan. Hey, tara. Wala na ako na wala. Yung, yung balil ba eh.
Bro, ingat bro! Bro, alis ka dyan bro! Delikado nila lang yan! Ayaw! Tabla na bala.
Baka masusuksok ang lubot niyan! Ingatan niyo yan! Biyak niyo! Oh my goodness naman kayo! Pagpasuksok yung kulit yan! Ha? Mahal ngayon magpa-inject ngayon!
Pandamay. Hindi tayo makalapit.
Grabe talaga. Walang pakialam ba kahit na dumitan ang laban. Yun o. Yung isa nakahawak na ng baril oh. Ang tigas pa tayo. Patay! Dagan man! Dagan! Patay! Patay!
Natin dyan, pre. Hulog na, pre.
Magbuhat ka gusunod, men. Sumusunod, sumusunod, basta nyo na sa mo ah. Bro, ingat tayo bro.
Bahay mo kauban!
Asa, asa, asa mang magkuhan, asa mang bata.
Immortal ang mga yan.
Bata, asa.
Hindi na mamatay. Hindi, hindi natatabla ng bala.
Oh.
Ang problema, kinuha niya ang isa kasama namin. Kinabilaan niya sana yan.
Bro, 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 baril yan bro. Hindi kayo katulad niyan na immortal.
May baril dyan, pinapakita ko dito.
Atras mo, atras.
Masarap ang hilod na manuro.
Dito na mo.
Oh, pwede man, ha?
Asa pa bata ang inahan.
Wala na istorya.
Isang bata ni.
Hoy!
May bigas yan, bro.
Magiting!
Asa si Magiting?
Bro! Tayo ka bro!
Ano? Dito?
Bro, tayo ka!
Bro, sitas, sitas.
Bro!
Sitas, magiting. Hinahanap na. Tura, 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 bit-bit na pod.
Magiting!
Di ba may bigas tayong dala?
Wala. Yung may mangkulit eh.
Ito.
Masubsob niya yung puwit. Hindi ha.
Pasensya ka na bro! Bro, sorry bro!
Liputin natin. Liputin natin.
Ay, lang labdi!
Isugaw eh.
Tama, tama sa pagpatay.
Ano? Ang taas din ng buhay na ano, ni Mang Kiting. Nabaril na nga pero yun pa rin, lumalaban pa rin. Sana hindi makita yung habak niya. Pag makikita yung tudas ko, sana hindi mapansin yun.
Sisira yung bag.
Grabe mga kahit ito. Ay, mga pinagdala ko rin kasi naglukat ng Mang Kiting.
Nasisira yung bag.
Nalubos ko yung sa akin. Sayang. Ang aking naglukat ng lugar. Hindi umapat. Yun tumatawa pa.
Sisira yung mga ba bago mga kabugoy. Relax na nga. Relax na tayo. Saan sila papunta pataas?
Walang patawad, hinabol si Bugoy.